Marami sa atin ang naniniwalang relaxing ang paliligo, pero para sa nakatatanda, may mga oras na delikado itong gawin. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang pinakamapanganib na oras para maligo at bakit nangyari na sa ilang matatanda ang biglaang pagkahilo, pagbagsak at maging pagkamatay dahil dito. Hindi ito pananakot, kaalaman ito para makaiwas sa trahedya. Gagamit tayo ng malinaw na paliwanag, tunay na senaryong pangbahay, at mga simpleng hakbang na pwede mong simulan ngayon. Isang kwento muna. Si Mang Arturo, seventy-five, maaga kong magising at diretso sa mainit na shower bago mag-almusal at inumin ang gamot sa presyon. Isang umaga, pagkaharap sa buhos ng mainit na tubig, umikot ang paningin niya. Lumuwang ang ugat sa balat dahil sa init. Biglang bumagsak ang presyon at nang tumayo siya para abutin ang sabon, nadulas at nawalan ng malay. Dinala sa E R pero huli na. Ang punto, hindi laging ang sahig ang problema, oras at kondisyon ng katawan bago maligo ang madalas na ugat. Ano ang pinakamapanganib na oras at mga sitwasyong kaakibat nito? one. Kaagad pagkagising, lalo na madaling araw. Sa edad seventy plus, mabagal mag-adjust ang sirkulasyon mula higa patayo. Kapag diretso sa shower at pinatak mo agad ang mainit na tubig, lalong lalawak ang ugat sa balat, vasodilation, kaya bumabagsak ang presyon. Resulta, orthostatic hypotension, hilo, panlalabo ng paningin, panghihina at pagbagsak. Ano ang gawin? Umupo muna sa gilid ng kama, ten fifteen mabagal na hinga, ikuyom bukas ang kamay, ikambyo ang sakong at daliri, ankle pumps. Tumayo dahan-dahan at maglakad-lakad muna ng two to three minuto bago maligo. Sa shower, maligamgam muna, balikat likod bago dibdib leg, daray. Kaagad pagkatapos uminom ng gamot sa presyon o diuretic, pampaihi. Maraming maintenance ang peak effect sa loob ng one to three oras. Kung sakto mo itong tinamaan habang naliligo, pwedeng lalo pang bumaba ang presyon o ma-dehydrate ka kung may diuretic. Hilo, panghihina, mabilis na tibok, at panginginig ang karaniwang senyales. Ano ang gawin? Kung pwede sa schedule mo, ilayo ang oras ng paliligo sa peak ng gamot. Hal. Maligo bago uminom o ilang oras matapos uminom ayon sa payo ng doktor. Uminom ng kaunting tubig fifteen to twenty minuto bago maligo kung pinapayagan, trita. Kaagad pagkatapos kumain, postprandial period, pagkatapos kumain, maraming dugo ang patungong tiyan para tunawin ang pagkain. Sa matatanda, pwedeng bumaba ang presyon sa ibang bahagi ng katawan, postprandial hypotension. Kapag sinabayan ng mainit na shower, doble ang bagsak ng presyon, kaya hilo at bagsak ang kasunod. Ano ang gawin? Maghintay ng forty-five to ninety minuto matapos kumain bago maligo, lalo na kung mabigat ang kinain o marami ang karbohidrat.
Kaagad pagkatapos ng pagod na aktibidad o pagod na biyahe. Kapag mainit ang katawan at pagod ang kalamnan, taas baba ang tibok at pwedeng kulang sa tubig at electrolytes. Ang biglang init ng shower ay pwedeng mag-trigger ng labis na pagluwang ng ugat. Ano ang gawin? Pahinga muna ng twenty to thirty minuto. Uminom ng kaunting tubig. Kung pinagpawisan ng husto, lagyan ng maikling pahinga bago maligo. Simulan sa maligamgam, iwas biglang buhos sa ulo. Hating gabi o dis oras ng gabi kapag antok, malamig ang paligid at walang gising sa bahay. Kapag antok at malamig, mabagal ang reflexes at mas mataas ang risk ng dulas. Kung malamig ang tubig o biglang lamig-init, pwedeng sumipa ang cold heat shock response, bilis ang tibok, hihingalin, hilo. At kung walang kasama at nakalock ang pinto, delikado kapag may nangyaring biglaan. Ano ang gawin? Iwasan ang late night showers kung mag-isa ka. Kung kailangan, siguraduhin may kasama o may alarm phone sa abot kamay at huwag i-lock ang pinto, doorstopper lang. Panatilihing maaliwalas ang hangin, buksan ang bintana o exhaust ay. Kaagad pagkatapos uminom ng alak, uminom ng pampatulog, o kapag kulang sa tulog, ang alak at ilang sedatives ay nagpapaluwag ng ugat at nagpapabagal ng reflex at balanse. Kapag sinabayan ng init ng shower, pwedeng lumaylay lalo ang presyon at magdulot ng pagkahilo at pagkadulas. Ano ang gawin? Iwasan ang paliligo habang may tama ng alak o bagong inom ng pampatulog. Unahin ang tulog at mag-shower sa umaga kapag alerto. Kapag may lagnat, trangkaso, impeksyon sa tiyan, o bagong atake ng hikaubo, mahina ka na, kulang sa fluids at pwedeng mabilis ang tibok. Ang mainit na singaw at pagbabago ng temperatura ay pwedeng magpalala ng hilo at hingal. Ano ang gawin? Pahinga muna. Kung kailangan talagang maligo, maikling banlaw lang at maligamgam, may upuan sa loob ng banyo, at may kasama sa labas ng pinto na nakaalao. Ngayon, bakit partikular na mapanganib ang madaling araw kaagad pagkagising? Dahil sabay-sabay ang tatlong bagay. one. Mula higa patayo, baas orthostatic drop. two. Mainit na shower, yan vasodilation. three. Walang laman ang tiyan o kulang sa tubig mula sa magdamag, mas mahina ang sirkulasyon. Iyan ang kombinasyong pumatay sa maraming aksidente sa banyo, hilo, dulas, tama sa ulo, likod, at kung mag-isa, mabagal ang pagtugon. Kaya kung may tatanungin ka kung alin ang pinakadelikado, diretso sa mainit na ligo pagkagising mag-isa at nakalock ang pinto. Paano gawing ligtas ang paliligo sa lampas seven P? Ayusin ang temperatura at daloy. Gamitin ang wrist test. Kung komportable ang init sa balat ng pulso, iyan ang tamang init. Simulan sa maligamgam, balikat likod muna bago dibdib leg ulo. Iwasan ang biglang buhos ng napakainit o napakalamig. Ihanda ang katawan. Bago maligo, uminom ng kaunting tubig. Mag-inat ng leeg at balikat, ankle pumps, at umupo tayo ng dahan-dahan. Kung madalas kang mahilo, maligo ng nakaupo sa matibay na shower chair, ayusin ang oras.
Piliin ang oras na gising ang kasama sa bahay. Hindi kasabay ng peak ng gamot. Hindi ka bagong kain o bagong gising. Maraming senior ang mas komportable sa kalagitnaan ng umaga. Gawing fall-proof ang banyo. May non-slip banig sa loob at labas ng shower, may grab bars, huwag towel rack. May sapatos na may kapit para sa shower. Ilagay ang sabon at shampoo sa abot kamay na taas, baywang level, hindi sa mababang sulok. Kontrolin ang singaw at hangin. Buksan ang bintana o exhaust fan. Huwag hayaang umapaw ang singaw na magpapabilis ng tibok at hininga. Kung tabo ang gamit, pahinga sa pagitan ng buhos, buddy system. Sabihin sa kasama, maliligo ako, huwag i-lock ang pinto, gumamit ng door stopper. Magdala ng waterproof na bell o phone. Kung mag-isa sa bahay, mag-shower sa oras na may kapitbahay o kamag-anak na pwedeng tawagan at i-text mo muna bago ka pumasok ng banyo pagkatapos maligo. Huwag tatayo bigla. Tapik tuyo, upo muna saka dahan-dahang tumayo. Magmedyas o tsinelas bago lumabas. Kung madali kang ginawin, balabal agad. Para sa mga may alta presyon, puso o bato, dagdag pa na gabay. Itanong sa iyong doktor kung may pinakamagandang oras ng paliligo batay sa schedule ng gamot. Kung may fluid restriction, sundin ito. At kung madalas ang hilo pulikat, ipasuri ang B P at electrolytes. Kung may bagong sakit sa dibdib, matinding hingal, biglang panlalabo o pagbagsak, huwag nang maligo, tumawag ng tulong at pasuri agad, gawing praktikal sa isang linggo. Araw one to two, ayusin ang oras, iwas, diretso pagkagising. Itakda sa kalagitnaan ng umaga. Araw three, maglagay ng non-slip banig at grab bar. Ilipat ang sabon shampoo sa abot kamay. Araw four, bumili ng mild cleanser at lotion para iwas pangangati na sanhi rin ng biglang kamot at dulas. Araw five, subukan ang shower chair o upuan, lalo na kung madalas ang hilo hingal. Araw six, iset ang buddy system, text bago pumasok. Huwag i-lock ang pinto. Araw seven, i-review ang gamot. Tingnan kung kailan ang peak effect at iwasan ang paliligo sa window na iyon. Kung may natutunan ka, i-comment ang ligtas na ligo sa ibaba. Ibahagi kung anong oras ka dati naliligo at anong adjustment ang sisimulan mo, ilipat sa kalagitnaan ng umaga ba, babawasan ng init, maglalagay ng banig o grab bar? Baka ang simpleng komento mo ang magligtas ng isang lolo o lola sa pagkadulas. Pakiusap, ibahagi ang video na ito sa pamilya at kapitbahay. Maraming aksidenteng sa banyo nangyayari, tahimik, mabilis at pwedeng maiwasan. At kung gusto mo ng tuloy-tuloy na gabay para sa kaalaman sa katandaan, mag-subscribe ka. Dito, ang bawat tip ay panangga para humaba ang lakad mo, gumaan ang katawan, at maging ligtas ang araw-araw.
Panghuling paalala, iba-iba ang katawan, gamot, at kalagayan ng bawat isa. Ang mga payong ito ay pangkalahatan at hindi kapalit ng payo ng doktor o therapist. Kung madalas kang mahilo, may bagong sintomas o nagkaroon na ng aksidente sa banyo, kumonsulta agad. Ang paliligo ay dapat nakakapresko at ligtas, sa tamang oras, tamang init at tamang paghahanda.